Yun. Brown pala. Brown pala na gagamba. Oh. Yan. Yan, tumakas. Tumakas siya mga kabusing. Milyonaryo na gagamba. Yan. Nakatalikod lang mga kabusing. Talikod, tingnan natin sa likod. Ayun. Parang may nahuli siya mga kabusing. May nahuli siyang kinak makain. Ting luyuting. Yan, maitim na gagamba mga kabusing. Yan. <laughs> Ang laki ng bahay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw. Puntahan natin. Ayun, nakatiklop na mga kabusing. Oh. Mura nag mura man nag red devil. Yan.
Ah, oh. Itong tawa.
Gandang gagamba mga kabusing. Oh.
Inang katugo.
Yun. Brown pala. Brown pala na gagamba. Oh. Yan. Yan, tumakas. Tumakas siya mga kabusing.
Pinigluyo.
Kunin natin. Yan, bumaba.
Tara.
Bumaba.
Ina to.
Niambak dito sila.
Dira ay tikungkong. Tuog dira. Eh. Ina ka ay.
<laughs>
Mas nagka. Piling dito. Mura mo gilaway.
Brown siya.
Tara ito.
Ay, ito.
Ito.
Maitim pala mga kabusing. Oh.
Katugon kay
Yan.
Ito katugon.
Hindi pa huli mga kabusing.
Katugon.
Okay.
Pwede yan. Kung ano ko tagal ka.
<laughs> Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Nasa tabi pa rin. Tabing daan.
Bilaw kaka spider.
Maliit.
Ayun. Kaso kulang pa sa sukat mga kabusing.
Pero, napalaway-laway siya.
Hmm. Yan. Kulang pa sa sukat. Hindi lang natin kunin. Nasa tabing daan lang oh, mga kabusing.
Mamasyal sa
Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya sa tabing daan lang. Tabing daan lang. <laughs> Ayun oh. Ang laki ng bahay mga kabusing. Milyonaryo na gagamba. Yan. Nakatalikod lang mga kabusing. Talikod, tingnan natin sa likod. Ayun. Parang may nahuli siya mga kabusing. May nahuli siyang kinak makain. Ayun, ang gagamba. Yan. Okay, butyog lang mga kabusing. Balik lang natin pag butyog. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh, sampungi ko na ting luyuting. Yan, maitim na gagamba mga kabusing. Yan. <laughs> Ang laki ng bahay. Okay. Okay, kunin natin. Oh, makuha ba siya? Uy, ambak.
Oo.
Tumakas si gagamba.
Nahulog lang. Wala na. Daray.
Ayun, yan.
Daray. Hmm, wala ubos. Daray.
Nating, kitaan mo ting.
Daray. Daray, bitay. Daray, daray. Da. Daray. Daray, daray. Daray. Daray.
<laughs> Sa ilalim mga kabusing.
Daray.
Antay. Okay.
<laughs> Wala.
Ay, sistem. Kaya lumigas ni Mark. Diray. Diro. Diray. Ating sa lumigas. Lumigas.
Ayun.
Diray.
Yan siya mga kabusing.
Hindi ka lumigas. Paak sa unaw.
Okay.
Saan?
Mga kabusing, may nakita pa tayong gagamba dito. Ayan, mahangin na mga kabusing, parang paulan. Ayun. Yun ang gagamba. Yan. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami dahil yung ulan parating na. Yan. Oh. Ang laki ng ulan. Yan si Bayaw. Si Pamangkin. <laughs> Yan.
May siyempre na mga kabusing.
Yan. <laughs> May shield si Pamangkin. Oh.
Aray ko.
Yan. At ito, paspas na sa kon. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Dahil yung ulan parating na.
Dito lang buwan.
Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood. Yan, paulan na.